Ano po yung mga tinitinda niyo? Pwede mo bang ituro sa amin kung anong mga tinitinda mo rito?
Aba'y marami pa rin kaming tinitinda, mga chicharon, balot, oo, mga palamig, mga tubig, soft drinks, mga penoy.
Hmm. Chicharon, balot. Okey. Mm. Ilang taon na kayo nagtitinda rito?
Um, matagal na siguro mga more than thirty years.
So, yung nag-umpisa ka lang sa balot or kasama na rin lahat 'yan?
Nag dati balot pa lamang nung una, wala pa si Jollibee, mas una pa ako kay Jollibee.
Hmm. Ah, okey. May balot ka na, wala pang Jollibee.
Oo, nagbabalot na ako.
Nagbabalot ka na. Dito talaga puwesto mo?
Oo. Ah, hindi po, do'n po sa hay sa may Jollibee, malapit sa Jollibee.
Ah, dun da lagi puwesto mo.
Opo.
Ito na rin cart na 'to?
Ay hindi po, lami-lamisa pa lang. Maliit na lamisa, nag-umpisa pa lang kami.
Hmm, lamesa pa lang, maliit na lamesa. Okey.
At dati eh, pinapayagan ako ng dati na dati kong amo, nangangamuha kasi ako dati.
Hmm. Okey. So ngayon sarili mo na 'to?
Opo.
Hmm.
Kasi 'pag gabi dati, sa gabi nagtitinda ako, sa araw nagtatrabaho ako.
Hmm. So anong oras ka rito napuwesto?
Sa ngayon po o dati?
Hmm, ngayon, ngayon?
Ah, maaga-aga po mga alas dos kasi nangungupra pa kami ng jueteng.
Hmm. Alas dos hanggang?
Alas dose ng gabi.
Ng gabi. So mag-uumpisa ka rito ng alas dos ng hapon hanggang alas dose ng gabi.
Alas dose ng gabi.
Ayan. Anong espesyal sa balot mo sa ibang balutan?
Kasi sabi nila ano daw po, wala kasi sabi minsan matigas na balot.
Mm.
O kasi sila mala malalaki ang tigas nila. Ng mga balot po.
So yung balot mo talagang gano'n ka-espesyal. Kumbaga hin hindi siya matigas yung pinakatigas niya 'no?
Opo. Hindi naman po.
Talagang kumbaga malambot siya 'no?
Mm.
Yun ang pagka-espesyal. Magkano balot mo ngayon?
Ay 'pag, ah, twenty-five po.
twenty-five pesos, may penoy ka rin?
Bente.
bente pesos naman ang penoy mo. Ayan, nakita ko may mga may mga mani ka rin tinda 'no?
Opo, mga mani-mani din, dinadayo din po ang mani namin.
Hmm, magkano yung mani niyo?
Depende ho kung magkano bibilhin.
Hmm.
Merong sing isang daan, dalawang daan o ano.
Eh, yung mali yung mga tingi-tingi, yung mga magkano, sampu nakakabili, gano'n?
Nakakabili din po.
Hmm, yang mga chicharon na 'yan, ah, inaangkat mo o ikaw naggagawa?
Eh, inaangkat lang po namin 'yan, 'di po kami marunong gagawa, ginagawa lang namin ni mani lang.
Ah. O ah, mani lang ginagawa mo.
Opo.
Okey.
Ito po mani wa walang balat po ito, walang balat.
Walang balat. Magkano 'yan inaano mo na 'yan? Magka magkano 'yan?
Isang daan po punong-puno, otsenta, isang daan, otsenta, singkwenta, seventy, sixty.
Ah, okey. Hmm. Kumusta yung balot niya rito?
Sarap po ang balot ni Badeth.
Hmm, eh, yung mani yung mani mo?
Sarap din po, malutong.
Madalas kayong bumibili rito?
Opo, opo.
Ayun.
Kamusta rito kay Ma'am Bad- Ma'am Badeth yung, yung uh, balot?
Ba, masarap yung balot diyan, tsaka yung suka.
Yun. Tsaka suka pa lang, no? Masarap na.
Oo, mas masarap ang suka diyan.
Eh, yung mga mani rito, sir.
Ayos naman, masarap din. Kaya the best siya pagka nagtitinda yun diyan.
Thank you. Sir, kamusta, kamusta? Anong in-order mo? Ah, balot, kamusta balot dito?
Okey naman, masarap, masarap balot sa puti.
Kamusta, sir? Kamusta balot dito?
Masarap po, masarap.
Yun, alright.
Hello mga suki ko dyan sa F W, kumusta na po kayo dyan? Salamat po sa lahat. Sa kalat po ng aking mga suki, patuloy pa rin kayo sa amin bumibili at sumusuporta.
Si Boss Badeth, no? Matagpuan dito sa may uh, Bustamante Street. Ayan, tina twenty-five pesos lang to. Ay, hindi, Penoy ito. Sa'yo to. Stop mo, stop mo. Penoy ito, Penoy, Penoy. Di ba? O, parang Penoy, oh. Di ba? O balot?
Balot po yun sa puti.
Ito, balot.
Ano ba?
Hindi, okay na to. Kala ko Penoy. Hindi, okay na.
Biyahe ni Bro.
Okay na? Ayan, ito yung balot niya. Balot sa puti. Yun, oh. Grabe. Sarap nito, oh. Wow. Natin suka. Yung suka nila. Mm. Wow.
Okay na ba?
Thank you. Pre, pagkatapos mong kumain ng balot, ayan, meron silang alcohol. Meron silang bimpo. Diba? Kompleto. Sige, pakiimbita sila rito sa lugar nyo. Kung saan ka matatagpuan, o iniimbitahan ko kayo.
Adi, ah, dito po sa Bustamante Street, Candelaria, Quezon po. Dito po matatagpuan si Bernadette Allison po.